Hi mga ka-Impossible Basketball, tunay ngang walang imposible sa Diyos. After ni Coach J M Adamos mag-commissioner sa Big East Super League, diretso tayo sa game natin dito sa G B R Basketball League. So kasama natin dito, yan yung pamangkin kong pogi. So first time namin magkakasamang tatlo, parang mala Lebron James, no? Si J C Adamos, yung kanyang daddy, at ako naman ang kanyang tito ay magsasabay sa isang game. So hindi pagpalampasin ni Coach na i-vlog to dahil once in a lifetime lang naman mangyayari to, no? So syempre isang karangalan at pagpapasalamat sa ating Diyos na buhay na tayo ay makakalaro. Ayan si Kuya Jem Intano, grabe. Pass first sa ring, galing. So yan, yung mga dati natin mga estudyante sa Adamos I'm Possible Basketball with other teammates. Ayan na naman si Kuya Jem, bibira naman ng three points. Bang! So talagang napaka pass first talaga to si Kuya Jem. Talaga namang magaling talagang pumasa sa ring. Ayan, so ayan din yung mga kalaban namin, di rin papatalo. Grabe yung basic jump shot, easy-easy lang kay Kuya. So yan si Coach J M Adamos, syempre papasahan natin dyan yung pamangkin natin. So magsiset play kami magtito dyan, tapos papasa niya sa anak niya, pak! A J first shot, yun nga lang medyo malakas. Pero yun nga, nandito kami mga kapatid at tito niya. Ayan na, so pass break na kay A J, pak! Easy two points. So talagang nakaka-proud. Kahit naman talaga tito at daddy, talagang proud coaches kami ng aming mga pamangkin. So ayan, uy, black tas din mo yung kapatid ko. Ang cute-cute niya, parang big boy na umiiyak. Ay, pogi-pogi talaga ng baby brother ko. So ayan, ganun din yung aming kalaban. So talagang bibira din ng tres. Tapos marirebound nila. Tapos may shoot din pa. Grabe yung number five shooter. So ito na, Adamos play na. Pak, pass to J C Adamos, pass to J M Adamos, A J Adamos, tumababa na. Ooh, tatlo kami magkakasabay, nakakatuwa talaga. Salamat talaga sa Diyos. Pak, nilinis pa yung ring. Grabe naman yun, si kuyang number five. Pak, rebound, easy two points. Di kami makatalo. Ang lalaki din ng kalaban namin. So ito na, atake, pasa kay J C Adamos. Titira na si J C Adamos and one para kay J C Adamos, yung talagang baby brother ko. So ayan din naman, kasama din naman natin dito yung ating mga church members na sila Kuya Gibert. Ayan o, grabe na din gumalaw to si Kuya Gibert. Napakabilis. Tapos may soft touch na rin sa perimeter jumper. Grabe. So wide open si Coach. Siyempre yung favorite, snap back. Pak! Nakachamba si Coach. Sabi ko dyan, wala. Pero na-shoot. Buti na lang malakas tayo sa taas. Ayan na, pass break na naman. Nakashoot na naman tayo. Nakachamba na naman tayo. So nagwa-warm up na kami dyan para sa second game namin, para sa Pinugay Baras. Sigurado mapapalayas kami ng aming mga misis. Back, basket is good. Grabe. So ito na, nakapass break na naman. Hindi na nakahabol si Coach. Grabe. Ang bibilis din ng kalaban namin. Ayan, tas may perimeter jumper pa, pak. Shoot, grabe. Buti na lang may mga kakampi kaming malalakas at mga bata. Oh, si number twenty-nine, grabe din ang bilis niyan.
Pak, traveling si Kuya Romel. Sabi niya, baba na guys, traveling ako. Yan, napass break na naman si number twenty-nine. Napakabilis talaga, pak. Wala nang makahabol. Tumira sa labas, bam! Basket na naman. Grabe din yung kamay ng aming kalaban. Ayaw din talagang magpatalo. Ito na naman si number twenty-nine. Lilipad na naman. Pak! Nice pass to Jem Intano. Two points. Nanonood nga pala dyan si Ate Jess, yung kanyang manliligaw. Ayan na naman. Nakashoot talagang ganado talaga si Kuya Jem namin dyan. Pak! Tapos na-steal. Uy, hindi pala na-shoot. Grabe, ang galing. Tapos naiwanan ako pero naka-block ako. So yun yung mukha nung hindi nakapaniwala na foul. Yung mukha ni coach talaga naman, oh, kawawa naman. Yan. So hindi naman lahat ng calls perfect, pero syempre, di ba, minsan may reaction tayong ganyan. Okay. So yan na naman. Patakin na naman si number twenty-six. Nice pass to J C Adamos. Wala.
six fifty.
Nice pass. Basket is good. Grabe din talaga yung aming mga kalaban dito. So talagang walang ano, walang ano, pag nakaka-open shot, babanat ng tres, pak, pasok. Ayan na naman si Kuya M J Mercado. So talagang masipag maglaro yan mula sa Team Sampang namin dati. J M Adamos to J M J Mercado. Grabe ang connection. Two points agad yan. So rebound ni Kuya A J, traveling pala, hindi niya itinira, ayaw ma-block. So yan yung kalaban, put back. Grabe yung number twenty-eight, ang laki. So yan na si Kuya M J, didiskarte na naman siya. Pak. Pagkapasa, pak. Wide open shot. Oh, si Kuya Richard nga pala yan. Yan pala din yung kasama natin sa church, no? So yan na, si Kuya M J, didiskarte na naman. Short. Sayang, ganda sana. So ito na naman, kay Kuya Jem na naman. Back to number twenty-nine. Back to Jem. Pass to ring. Basket is good yan. Till next vlog. Thank you. Please support. Please share, follow, and subscribe. God bless.